Good morning. So continue ta guys sa ato ang paglag. Og nangguna pa ko hantod karon guys, wa pa ko nahuman guys. Oy, nag short pan baya ko guys, sa bahala mga kita na diya guys, ga short pan ko guys. Oh. Pero manapo gihapon ta bisag ga short pan ta kay ang ato ang short pan medyo mubo-mubo kay boxer ra man ni akong short pan guys. Boxer ni sa akong bana akong gisuot. Nanapog ko'y mga alugbati di ari guys oh. Mm, mga alugbati. No, mga sinaw-sinaw unsa man ako ni nga. Nagkuan man ni oh, nagka nagkausa. Man daw bi mo imno na lang ka nako ni kay sayang man. Pwede gani daw ni kanon guys. Kuning kuwaon bi sayang manggod. Pwede daw ni kanon ang sinaw-sinaw guys. Dali ra kay siya maibot ay. Sensitibo kay siya. Atong kani atuning kuanon or kanang lagaon kay sayang man ilabay, tambal man ni, herbal man ni siya oh. Na daghan ni la na serpentina di ari oh. Di ani ra ni serpentina nako iko ni nako na ibton kay nara man po diri sa tugkaran. Iana nato ni kay agoy akong dodong. Wak dili mo lakaw kay mangaon na mo wak. Musulod na ko ron tadtad mangaon mo kay ang init nagpadulong na. Hmm, sinaw-sinaw. Mutilaw ta ning sinaw-sinaw, lami man daw ni. Isog mga serpentina ni yung uban ba. Ay ko andiray serpentina ning turok. Di nato ni hilabtan kay. Ayaw nagilabti ang tambal ni Daddy. Ayaw ni kan ang tambal ni Daddy dong kay iya man ning tambal dong. Ang init gapadulong na unya. Guys, ugma na pud ko ani mag continue pangguna guys kay ang init guys gapadulong na guys. Ako ning kuhaong sagbot diri. Kani oh, tambal man gyapon ni oh, kaning Carabao grass. Agay. Tambal gyapon ning Carabao grass guys. Daghan kayo diri manurok tambal sa mua guys. Uy, kani bitang hilig tag hilig kani bitang hilig ta og herbal guys no. Kay ang herbal magpaduol sa tuwa bisag wala na to gitanom moturok ra siya iya. Kaning hilig tag herbal. Pero katong serpentina guys, tinanom gidto nako. Nanaghan lang siya guys kay kuan man.
Kay ang iyang liso guys ba, pag mukuan iyang guys, sa malagpot ko ani ba. Ang iyang liso manggod guys, mukaan man gud na guys kano. Ug mo abri mga lagpot. Mm, da. Kani kay blue ternate man ni oh. Kuano na ko ni diri kay ay blue ternate. Ah, naara ang lawas sa blue ternate. Naara oh, lahi pud ay ni oh. Kani lahi pud ni. Daghan blue ternate oy. Guys. Mm, guys. Ngit-ngit man oy. Naglagot ko sa akong mga vlog karon guys, gaputol-putol pero ako na lang ni ipisumpay-sumpay unya. Kani ipaana na ko ni sa gate ana kay para mukuan siya sa mong gate. Muana siya mulikos. Ang kani dili na ko makuan. Kuhaon na lang nako ni ubang kuan oy. Kaning mga igtun na ko ni ubang hmm. Ay mga kuan alugbati, daghan na pug alugbati guys. Ay, katok. Ay, ang serpentina naibot, Jesus Christ. Hala, naibot akong serpentina, dako ra ba siya? Balik na to. Kay wala ra, wala pa kay naibot. Balik. Wala pa kay siya naibot. Makuan ra na, mabuhi ra na. Daghan man diri mga nanurok oh. Kana bang liso sa serpentina guys? Mukuan ra man gud siya di ari ba. Ang ang liso sa serpentina guys ba moturok ra man gud siya diri nara na na aksyonan na kog ibot o gani wala ra natangtang. Na nga kuan.
Mga alugbati. Agoy, naibot ang serpentina daan na kay si banana mo uli ito paimnan to na ako serpentina. Ana sa ni. Mm. Taas lang jud unta kaya akong video kung kuan saon man nga. Sige kaputol. Matandugan maputol man. Di kani oh kay dako-dako siya nga lawas sa kuan oh. Di aton ta ni oh. Saon man ni oy. Kani oh akong ipalikos ani. Iana nako para mulikos siya. Tulong sa taas. Mm. Na. Blue turnip guys. Dong ayo nagkan adong ba kay tambal na agoy. Naitigpatay sa tambal ba? Mm. Guys. Inta di na na maputol akong video oy, continue na unta na. Na guys.
Ang init na siya guys. Diyan ni guys, oh, putlo na ako diri. Ay serpentina, serpentina, dagan serpentina ning kuan diri. Dagan serpentina ning diri ko guys. Lapit sa among gate. Hmm, sagbot ko. Di na ako matuyo, maapil na ko putol ang sinaw-sinaw. Unsa kay tambal aning sinaw-sinaw no? Tan-aw na ko sa YouTube unya. Tan-awon pa nako dito sa akong libro kay naman ko'y libro nga kanang kuan mga unsay tama tambal sa mga dahon-dahon, sa mga herbal. <coughs> Na guys, nako diri guys. Piot kaayo, nara o sinaw-sinaw oh. Nato ning kuanon kay ato ning lutuon ug unsay matambal ani. Imnon nato ni kay makatabang man ni sa lawas. Muna ang giingon nila guys nga kung ang tawo daw kuno nga hilig og <clears throat> herbal guys, motubo daw na kaugalingon sa imong balay bisag wala nimo gitanom. Pero kana kong serpentina guys, gipangtanom nako na kay ang kana kong serpentina kung wala kay liso ana, kung wala kay tanom ana nga di siya moliso, dili jud ka matubo ang serpentina. Nya kay daghan naman kay nagliso ang ako ang serpentina guys. Kala napa ay diri oh, luoya oy nadatugan. Daghan man kay nagliso ni akong serpentina guys kay sa kadaghan nako og serpentina nga akong gitanom nga nangabuhi tanan. Munang nanaghan akong serpentina bisag asa manurok oh. Ay, napa diri oh, wala. Daghan na kay serpentina si banana oh, nagay ng turok na dako kay nga kuan oh. Una nga. Ako yung gikuan guys, gigunahan kay ngano nanurok naman. Daghan na kay serpentina si banana guys. Di ato ning wow ni. Sa kuan uban ani guys, ang ngalan aning sinaw-sinaw kay pansit-pansit. Sa mua kay sinaw-sinaw ni siya. Sila uban pansit-pansit. Tambal mo pa daw ni sa mga bukol-bukol ning sinaw-sinaw. Mm. Okay, sangit ako ang sanina.
Hoy everyone, nag-short baya ko everyone ha, o nag-short ko pero manapo lang gihapon ko bisag short ko kay mubo man ni akong short, boxer man ni sa akong bana akong gisuot. Ang, ang ubang boxer sa akong bana guys nga kanang dili na niya suoton, ako'y ning paulig suot kay ipalitan man gud nako na siya bag-o nga boxer guys, tulo ka dosena sa Shopee. Mao naman to iyang ginasuot tong gipalit nako nga tulo ka dosena guys. Mao to iyang mga boxer nga daan wala na niya gipanuot, ako na nagsuot sa iyang mga boxer nga daan. Hmm. Katawa siya guys kay magboxer daw ko. Kuan na ra bitaw kog balay. Salamat gani na siya guys kay nakaasawa siya dili arte ba. Di man ko arte guys oy. Mag mag-inarte. Ah, dili jud po ko arte mag para na mag makeup makeup mag mag makeup ra ko guys kanang naay mga events, naay birthday. Agay. Ay, nasangit akong sanina. Naay birthday, naay kasal, naay mga party party kana. Magamit na ako akong makeup ana guys, pero gwa dili ko ay kita. Dili ko mag makeup kung walay mga kuan. Akong pansit-pansit sa motor. Wala akong pansit-pansit. Diri ta. Gagmay kay mga hala na naputol nga serpentina oh. Gani nakita nako. Mo ni nakakuan sa serpentina guys kay ang serpentina guys sensitive kaayo ni, gamay ra kuan mo. Kuan dayon kinahanglan nato kuan nagkahoy kanang balayan nato siya kay mo kuan ba mo hiwi siya dayon. Ay! Na tan-awa na. Oh, matangtang dayon guys. Hmm? Maibot dayon siya ba? Sayanga ani ay. Mabuhi pa man hinuon ni oh. Kani, kuhaon nato ni at tanom na ko ni sa sulod. Dayon kanon din ning dudong. Bilangkad ko. Sige lang, nag-short bitaw ko.
Okay ra nagbilangkad ko diya guys, naman ko short. Pero i-check na ko ni daan unla na pag di ay oh. Ah, kapait pud ani ay. Na mga serpentina man ni oh. Pistot man ning langaw oy, magsige sunod-sunod nga humot man unta ko. Diri na ako ni ipangkuan, ipang tanom kay ibubuan nang nako ron para mabuhi. Kuan kayo ning serpentina guys, oy, sensitive. Gamay ra kuan ma. Kuan dayon siya ma. Bali kani. Ah, dari sa ilalom butangan siya og balay-balay sa ilalom. Mm. Mm, taas-taas akong video. Mm. Naon siya guys para <coughs> ano, ang dagag sagbot ba nga gagmay. Mm. Duy. Dari ta guys, ano. Unsa na may oras uy kung mga iro para ba to'y pamahaw. Una pa'y serpentina diri oh, nanurok. Lah, hinay-hinayon. Kamuton lang gyud nako ni diri dapita kay daghan kay serpentina nanurok. Mga liso ni ba nga nangasalaag. Ipangbalhin ako ni diri sa daplin kay makuan ni diri. Anaon naman ning serpentina pag ang serpentina guys, pag ibalhin nimo na siya og tanom, kinahanglan imo na siyang ibton kanang naa pay yuta ang iyang gamot para di siya mamatay. Kanang bata pa siya guys ba. Kinahanglan naay yuta iyang gamot pareha ani guys oh. Be. Guys, napalong na pod guys kay nanawag si Banana. Giaha ko siya kapalong akong vlog karong adlaw eh. Sumpay-sumpay na lang nako na guys kay para makontinue-continue siya. Imbis naghubo na kog isa ka kuan kay para di mapalong, nanawag ko nung si Banana. Di napalong na pod. Okay. Tay.
Uy, lamigas. Ay, lamigas mamaak guys. Kan kay lamigas oy mamaak. Mamilit ra ba ni sa kamot, manghubag na po ni kong kamot ani ba. Mamaak ra ba gyud ni mga ungo ani. Hmm, namilit na sa kamot.
So, taig iro sila.
Lagi. Mga iro yung mga batasan, mga libang diri.
Hmm. Ang iyan dito yung as.
Kadyot lang tiya. <laughs>
Kuan lagi ka kana. Kuan na ka i-mix ko man siya og music.
Oh, pwede ra kaayo oy.
Oh.
Daghan ka mapilian mga music.
Kuan din ako ah, latest din ako ang kuan sa Apple iPhone.
Mm. Oh.
Hatag man ang Junjun yan kung kuanan kay maguba lagi tong cellphone ako.
Oh. Na daghan kayo na makuanan kay iPhone man na.
Oo, daghan lagi pero kaning katamad na ako mo kubi-kubi.
<clears throat> Mm.
Ay lang ko kuan sa balay kubi-kubi on.
Dako kayo nag-M B te.
Oh, dako kaayo.
Oh, kay kuan man na iPhone, basta iPhone dako man kay nag-M B. Daghan kay kang ma-uploadan ana.
Kay pagguba, kay kuanan ko sa akong anak.
Mm.
Sabi ako lang kang palitan ma. Wala ra gyud mo.
Sa Cebu man nagtrabaho si Junjun Tino.
Oh.
Di ba sa una Davao man to siya?
Dili Cebu ra.
Ah, Cebu ra dito siya.
Mo at to ah, makita sila ng Domingo to mas pero
Ani adto di imong anak ba di si Princess nagmotor.
kuan man na ilang boss sa Gias Company.
Ah, ning ani Pilipinas.
Oh, di meeting sila tanan daghang sa gawas man ta sila.
Oh.
Sabutan gipaandam ang passport.
Hala no, yahaya uy.
Kang ilahang boss gusto man diri sa Pinas kay daghan daw mga nindot nga view ang
Ah, kay magkuan pud siya, mag-explore.
Pinoy gusto sa gawas, mo gawas ang mga Amerikano.
Mo ani dire.
Mani diri kay daghan daw mga beach nga nindot, da mo Na, nahitabo.
Baliktad. Mao di ang si Princess nagsakay motor.
Oh.
Dugay pa di siya dito te.
Lunes siya muli.
Ah, hapit na.
Yahay kay sila, ay sige lang sila.
Nya libre tanan baya na.
Libre ta na dayon, sige lang sila. Ang kaon nila sa hotel murag pista pirmi.
Ah, yahaya no.
Manubra.
Sus, nindota oy.
Kuan man gud nila company naka-establish na gid ba, di ba pikitsugin.
Mm. Ah, mao di ay. Mga big timer na.
Pirmi uban. Ang ilahang muhatag ba nag laptop sila nga nga nipis kayo, nga nindot kaayo.
Hala no. Oh.
Bisag di pagguba, tagaan na po kag lain.
Ah, yahaya oy.
Kini day exercise nila oh.
Mm.
Gihatag nas company, sunod ana treadmill na pod.
Natag na? Ah, yahaya no.
Hangtod mo kumpleto.
Dili ko dili ko report ilang kumpanya te.
Dili. Ga-promote pa na sila sa gym.
Ah, mao di ay.
Na sila pa gymon sila.
Mm.
Mahilig din ang mga Amerikano pa.
Gym.
Oh, gym din.
Mm.
Muna nga sila pod mo kuan isyuhan sila din.
Lano.
Bay, magpapaliton ka, resibo, i-send nimo, paghuman bayaran kanila.
Oh. Ah, iana ibalik imong kwarta.
With receipt, official receipt, oy, dili ka basta mo.
Hala no.
Lago dito. Lagi, lago niya. Lago Robinson, igsundo aning isa.
Bitaw open karon ay ang sinihan kay libre ang popcorn.
No?
Oh, naa na sinihan libre ang popcorn nindot kay laag te wa man si Buloy uy to kuan pa to mauli sa ugma pa.
Ako may musuga mo kuan ani kuha sa eskwelahan unya, diretso na mi sa Robinson. Alas onse.
La uy, ato yung kuan atong isang adlaw ba to kay opening man ang kuan ang kaning Jollibee libre.
Jollibee.
Dakuha lagi sa kanang bakit nga gipakaon sa mga tawo.
Sayang ano? Wa ko kahiring adto ba?
Buang ulahin ako nakakita sa Facebook. Karon lagi opening ang sinihan, popcorn dagko kayo libre.
Nama daw, nama daw kuno yung artista.
Ambot og nabakay artista tagasgaran ko aon karon kana mga vlogger nga sikat.
Oo.
Oh. Nindot kaayo ang Robinson ti ay.
Lagi.
Unsa ka oras madto te?
eleven. Magkuha pa ko ni Princess sa pilot ay ayak ni madto kuan.
Alas onse.
Oh.
Daoy nindota isuroy oy. Bugnaw baya kayo daw dinha.
Suroy-suroy lang gud.
Lagi oy. Kapuyin mo kumusurik ako ra isa ti oy.
Kaning isa kay ko man nang ikuan.
Na duol ra pa di eskwela ni Princess no.
Mm. Kuman sundo niya, di bilin si
Sus. Open ang Greenwich, open ang Goldilocks, open.
K F C akong gusto.
Open.
K F C.
Dagko ra ba kinang chicken sa K F C ay?
Oo.
Daon musuroy puhon oy, sa puhon na lang mi musuroy.
Pwede ra man kamsuro ikaw ra.
Sabado ra mi musuroy puhon ti oy.
Aw hinuon daghan jud tao niya.
O kay opening man unya ti, daghan kaayo kaning kuan kanang palibre. Dayon daghan kay kanang buy one take one nga mga junk food to mga dagko kaayo buy one take one.
Hmm.
Kan kay didto da uy.
Nya kani isa wala man ni gabakpak kay di ko magdal ko ayaw pa dad si Princess kay ang courtesy boss ana binlanan grabe maglinya.
Oh, bitaw bitaw kurik.
Mo nang gabag ra ni siya kay pwede ra man na niya idadalaon.
Oh. Nadagan kay tawo unya ay kay dagan kay palibre. At tan-aw lang unya baka mulaag ko unya kung di ko ka nang kapuyan.
eleven pa man ko mag-adto. Gusto na ko mo gusto lagi ang pila ka na ilang sinihan.
Akong gikuanan ang sinihan, unsa kay salida unya sinihan. Oh, barato ra sir na te. Oy, ang gikuan ko popcorn dagko kayo te, libre te.
Ako mutan mutan-aw ra ko ana og naanas director then kay ang tindahan baya pud niya si Los ra isa na.
Bitaw pod.
Naay mo palit niya ang bata niya og magpatutoy siya then matulog ang bata naay mo doorbell maistorbo gid siya. Lain ra ba ning bata ag maistorbo?
Mao pod no.
Kanang tulgon siya then maistorbo di na na matulog.
Oh. Di na katulog balik.
Ay di na oy siga na mata na ngisi-ngisihan na ka.
Hala. Hala no.
Kinahanglan kat kuan siya matulog siya kung naay mag-doorbell ina, inana ayaw na lang gawasa.
Oh. Dungog day kayo dito sa sulod ang doorbell sa ayaha?
Oh. Oh.
Hala no.
Dili basta mo kuyog man guna siya kuan, ma musinggit pag na nako og na mugawas pag naay mag-doorbell.
Oh.
Sa makamatikot siya kay gusto man na siya muuban kay tagaan man nako makaon.
Ah, mo din na usay makadungog ko sa iyang tingog. Mira!
Mm.
Kay mo kuan din na siya sa tindahan.
Muuban kay mangayo pagkaon.
Makalingaw ang mataa eh.
O nya di, dili man na pwede di nimo tagaan, muundang gud ay nagsiyagit.
Hala mo bati.
Kinahanglan tagaan siya basig naa pa gyud siya makaon di sulod, pulan siya.
Oh. Dako na ra ba siya no, pure buyag. Dali ra kaayo ang tuig ay.
So,
Sunod magduha ka tuig na po na siya.
tulo.
Ah, tulo na?
Duha na biya siya atong
Hala. Dali ara uy.
duha naman siya atong March eighteen.
Dali ra kaayo panahon.
Nakapuyan ko maghikay-hikay di balay ay na mga bisita.
Mao pud lagi oy.
Kapoy kay si Biyo-Biyo na pay tindahan.
Nya, mag- mag-inom-inom pagkahuman magmanghugas pa mag ay panglimpyo pa.
Ay na, kapait. Surrender na ko ana ron nga na ko'y arthritis.
Kapoy. May pag mukaon lang sa gawas na pag uli ayahay.
Ah, tulog ka pa.
Walay oh, walay trabahoon. Kaysa katunakay naay mga bisita maghulat pag unsang oras manguli kay magkarat kanta-kanta pa ah, sus.
Ito din birthday nako. Wala man wala man mi ga kuan gahumba ko isa kilo, wagay ko pansit.
Oh. <laughs>
Ay wala ay banda ka eh, simple.
Unya imong mga bisita so na naanad na ra ba to nga maghanda jud ka?
Ay ingon man ko wa ko dire, di ba sila nangari?
Ah, ug miingon kag maghanda ka, ah, tapok ta pud to.
Ay, eh, layo pa kasi maan na.
Mao gani.
Ah, dili ko eh. Ako regi gibinuangan ana tinuod gina asa may happy birthday ani daha mo hugason daha hipuson. Na ikaw nga celebrant na busy naman ka di ka halos kakaon kay.
Mao jud. Oh, kay sige.